Pero sa YouTube o Facebook, bali kuan ta sir ba, vlogger. Pasikat ako sa lugar. Hey, Sir, oh. Sa YouTube o Facebook. Bali na mo sa Facebook, YouTube. Pasikat sa lugar. Vlogger ba niya? Kanang bali makita na mo sa YouTube o Facebook mo na ang guide. Oh, Byahelot Channel. Oh, thank you. Hi, Bibi. <laughs> Pero para makakita po ka sa kuan YouTube ug sa Facebook. Oh, Bibi, nasa Sea Eagle. Oh, thank you sir ha. Naara mo dito. Sir, may udto, may hapon. Welcome sir sa kuan vlogger, nagpasikat ako sa lugar. Kanya para makakita pod mo. Bali mo na akong guide, Byahelot Channel sa Facebook o YouTube. Bali na mo dito. Oh.
Byahelot?
Oh. Ato ni upload doon niya. Kay wa mo ko kay signal dire, mag-live pud ako. Nya galibre ta hilot, basig ganahan ka pa hilot. Kanang hikapon na gud akong kamot, may balaw sa mga gibati. Libre pod, wala po'y bayad. Nanatay 2 million nga viewer mo na akong content. Oo. Oh, testing kay hikap eh.
Ay, siya ka nakakitan.
Oh, may bala na dress kamot. Unsay mga hinungdan?
Naya na kayo kasi may sakit ka tayo.
Ilayo naman ako yun. Kaya sakitan ka? Imong dire sir, hapdi na, hyper. Ulcer na kundi magapan. Bale, dugay na tinan mo gibati. Nga imo ra ginadala ba? Kanang bitong kanang gutom ya, di ka mukaon ba? Sige ka hunahuna. Ya, bago po kang kaon, sige ra po ka hunahuna sa mga kuan. Okay. Oh, mo ni siya kana hyper na kani.
Kana.
Oh, ingani ka, paglingkod nimo, pagtindog nimo, imong batang uric nimo taas. Labi na higda ka, bangon ka, sakit dire. Uric, soft drinks, kape, lamog loob, alat, alak, beer, Red Horse, bawas-bawas. Kana, gi-remind lang ka, walay bawal. Kani, sir, tuhod, binti ha, binti kani, pababa, hawoy na. Usay pod, ana, imong kamot, pila edad mo ron?
Bata pa, 555.
55? Sure, kay edad na ta.
Lagi.
Oh, 1970 man ko. Kini sir, hawoy na ni, ngalay. Kung di nimo ni magapan, mo na gout. Sa ako, wala pa kulos Ginoo. Oh, na nidako ang joints oh. Na, naraw, na. Mo nang bawas-bawas jud sa mga pagkaon kani.
Yuri.
Puso gud kayo kani.
Gamay.
Naa po kayo UTI, gidadala ra nimo. Ang imong ihi ron makabantay ka yelo nga bula. UTI na. Pero kung dire pa ang nagsakit, wala pa dire, wala pa na siya, kundi pa na grabe. Pero dire na gani, mo na na siya. Ang uban magpatan-aw na yun. Kani gilukan kani. Oh, imong uwag na pa. Oh, kung di ka pa anaon, ana kay aron makagawas ang sperm, wala tay prostate. Kaya ang uban man gud, imbes kay nagtiguang na may edad na, di pa ma-prostate tungod kay wala na siya gamit ang sperm mugahi. Mo na uban. Oh, kani.
Kaya gamay.
Imong mata, taas na grado. Kuha na yun imong mata, magluha. Ilabi nagmakakita kasi imong kagahapon, magluha. Ah, <laughs> oh, imo. Be, atong kuha ni lusay, oh, pwede ka mo pakuha na. Lusay ang tawag na panuhot.
Wa ba kay bayad sa mga pahilot?
Wala, way bayad eh.
Vlog naman na niya. Vlog din eh.
Oh, kana sakitan ka. Wala. Kani. Na imong balakang oy.
Okay, oh.
Lingkod ka, higda ka, bangon ka. Kani.
Okay.
Na imong tuhod, ma'am. Binti, tiil, hawoy na. Kani.
Hindi man kayo.
Oh, imong kuan pod cholesterol taas.
Oh.
Kanang kuan kani ma'am, kanang itlog, kanang mga balot, kanang mga dinuguan, ayaw na na kay taas na cholesterol. Kani. Na, UTI, kani gilukan kani.
Di man.
Oh, uwagan pa. Kani kani kani. Na, imong mata. Kani ba kani kani. Mo na, igada agad sakit pa ani. Awa di na nalalihokon. Malamanan pa jud. Ma-frozen. Ah, impas na. Gout na. Oh, nabitaw dito, mga batanon pa eh, kuan pa ko edad ko 40. Ah, eh, gabawog na niyo. Kungkong na, pag-abot na nag 50, 60, wa na. Ta, mata. Ano, mata na. Be, lingkod dire be.
Mahilot lang ka. Way bayad na, kawa ko'y kwarta.
Wala na gyud sa bayo.
Sa man, mulingkod ko diha.
Na, oh, diya ka lingkod.
Lagi na, di ba si makuwad ka? Sa mga pagaling ko, dana.
Anak na? Ha?
Ka milestone na ba ni? Nani milestone ni?
Ah, samot na. Ah, dito lang ko agi.
Ah, sige, salit. <laughs> Reflex ka, kuya?
Oh, reflexologist ko.
Kailan na nila?
Pero sa nodes ko, nodes. Sa mga hangin ba nga nagbukog.
Byahelot ha?
High blood po ka, sir?
Oh.
Oh.
Oh, kung high blood siya, ma'am, kung maghilot mo ayaw jud diri haplasera ni. Na, para nga bugaw na, bugnaw no. Iana ra mo na. Na, ayaw jud mo nang dut-duot.
Ayaw gid ako na yan eh.
Kaya ang uban magod idut-duot diri, ma-force ang kwan.
Oh.
Oh, doko gamay, sir, doko. Oh, bantay ka na. Muna, di, doko, doko lang. Oh, nara. Muna mga lusay. Tigaliso-liso, mura mga juli, no? Ato na lang pagawas og gamay.
Agay.
Oh, kabila, kabila.
Agay.
Oh, tanawa, oh, wala na. Hangin na to. Muna nga ayaw mo ng pislit-pislit kay grabe makabunog sa unod na. Ang inyo ana, og naa mo aning haplas. No? Gwapo kay ni murag lotion.
Baligya pa na imong haplas.
Bahog bilat liniment.
Muna, kinahanglan sa lalaki na. Muna na interview.
Dili oy, ngalan na na niya. Oh, naro.
Muna na interview.
Basta daghan kay gamit, sir, butang na nimo dire, ana, butang na nimo. Kuman nimo ligo, butangi padulong ka matulog, butangi dire sa batang, perteng lamia pag moinit na. Ya humot, dili siya baho, mo na nakanindot niya.
Baligya na imo na.
Pwede ka na makapalit kung ganahan ka.
Power of bahog bilat ni dad.
Oh, tag 350 nya kay senior man ka, 300 ra kay senior naman.
Ah.
Oh. Oh, wala na. Oh, ikaw ma'am. Ikaw ma'am.
Hindi ko mahilot. Kay sakitan kay ko.
Sige na mo. Dili lagi sakit na.
Hindi mahadlok atong anaon, no.
Dili po to na ko anaon basta dili. Pero makuha to ma'am, mugaan imong pamati.
Ah, mahadlok atong.
Oh, ikapon na nako.
Di ko atong kuan. Di ko atong.
Pareha ko na sa unang kon, nga mahadlok og video pagka naminyo na, lami man diyan, may mahay. Doko, doko. Ikapon na nako. Oh, naraw, dako kay ma'am.
Ay, kasakit.
Oh. Oh, sakit ikapon no.
Agay! Oh.
I-open na na siya.
Agay, sakit ako eh.
Sakit ikapon yun kay nagbukol naman, dagko naman. Kini ma'am, yana na dagko ani ma'am, ay likod nimo. Unay lusay. Kulani sa Tagalog.
Oh.
Kulani. Oh, ana gamay, gamay, gamay.
Okay.
Kabila.
Agay.
Okay.
Ay, agay.
Okay, makurat lang ka. Oh, wala na. Oh, wala na kayo. Kabantay ka ganyan, gana, murag liso. Oh, wala na.
Oh.
Oh, walang gaan na.
Wala bitaw, nawala ra.
Oh.
Alangan na, oy.
Na, mao na no nga. Magbasa na imong likod diri ron kay mugawas man tong pawis.
Agay, kahalang. Basta ka na imong baligya, aw imong haplas halang ya ka.
Ah, dili na pwede sa kuha ingon na ma'am.
Kana ra ko paliton.
Dili ko pwede na sir kay vlogger ko.
Ah, agay.
Anytime pwede ka muyaw-yaw diya sa kuha.
Ah.
1 million kapin, mag 2 million na akong viewers niya. Magbinuang ko diya og baligya di mao ah.
Agay. Pwede maligo kuya, kung maghilot.
Oh, kay wala man ko'y pislit, ma'am. Wala may pislit.
Kay kanang pisliton ka, ma'am, 30 minutes, 1 hour, bayad pa kag 350 das Tagum. Asa man balikan?
Wala. Libre na ni kay vlogger man ka.
O, ang ako pagka-vlogger, sir, ang akong gilibre, ang ako ang hilot. Kana, di man ako ha, nag, kuwan man na kanang sponsor, bali mo nang, mubayad jud ka, di man ako, nag-promote naman ko ana. Pero di ka lugi. Kay kung imo lang yung ma-analyze lami, kayo, wala na. Di na siya magkagay, oh. Kung naghika mo, di na siya magkagay, wala na magtumbukon. Pumunta na ka nga. Kanin diri, ma'am, anay po ni diri, klase po, sa katulog. Okay, come on.
Hindi ako matry ko.
Hari, ikaw.
Ay, pahiyom lang, oh. Lami naman to.
Hala ka eh.
Oh.
Ako'y dula, oh.
Ah.
Ano siya dula? Bakit dula?
Dula basketball?
Okay.
Baseball. Ah. Baseball.
Doko, doko, doko. Oh, nagko na ma'am, oh. Na.
Ako'y naningog. Oh, naningog gani.
Kini yun, kay upat ka buok.
Naningog ang lusay.
Daghang kayo. Oh, baba ni, baba. Oh, yeah, relax.
Ah!
Oh, kabila, okay. Pero ayaw mo sundog-sundog kaniha kay lami biya nimo.
Ah, grabe lagi.
Say, pag-abot sa balay, ako Debbie, anaon ta ka. Oh, basi malahos.
Malahos.
Tuyok yung liog.
Ay, kani.
Daghan naglusay naningog oy.
Di mo magmaya na, sir. Oh, na, ha, ako kayo.
Dako kayo
Panabo mo, sir.
Bintungan.
Gintungan rami.
Gintungan, asa gintungan kay dapit?
Boundary Tagum kuan Carmen.
Army.
Ah, kanang na DSWD, ah, DSWD. Kanang, kuan, sa highways, highway.
Oh, unahan pa
Unahan pa. Ito ka, di ba naman pag beach diya? Unahan, anak, kasulod.
Kalibuganon.
Ah, libuganon, pero, kuan man dito, kanang, ito mang dagat ba?
Maot.
Namo may mga kuan dito, pero mo lagi.
Ay, Wala pa mga dat.
Ang mga dito.
Lami gani kayo.
Lami kayo nga basig ka na. Ang gigamit mo ray halang ha nya kani unya.
Dili lagi ko maginguna na, ma'am, kay vlogger ko. Ang kinabuhi na ko nasa inyo ha.
Oh.
Kung inyo maginguna na ko, kadaghan ba mabino. Una-una, ma'am, mag 2 million akong viewers ko. 8, kuan na, 9,700 na ako ang videos.
Lami ba lami ni siya kanang matulog ka.
Nahimo.
Kanang padung matulog ka.
Oh, mo kaya ano? Ang nakalami niya sir kay humot. Imo ra ni siyang buslutan kana pagkabili nimo naman ilak, ma'am. Imo na buslutan niya. Mo na uyog na uyog ha. Pagkauyog nimo mayo, oh, tanawa. Oh, mura sa lotion. Oh, yan na din mo diha. Na.
Mo ni baw bilat.
Baw gina. Mo na malipay ang mga babae kay simhot, strawberry man humot man kayo. Ayaw, ayaw dito og simhot kay <laughs> nakuyapan niya na sa kuan.
Pangalan ka?
Gitulis man ang babae na sa Facebook ba? Gitulis ang babae. Iana yung liog sa kanang katabay ng butangan bisog gilo ang kanang makuyapan ang kanang tao.
Oh.
Iana. Tuot ang babae siyang bisong, ispasimhot, ako yapan ang nag <laughs>
Bisong.
Nalibre siya.
Unsa man ni mao na ni.
Oo, oo. Na tumang ma'am, kang tanaw nimo kamot. Kani ma'am, sakitan ka ma'am? Good. Kana. Na imong balakang ma'am oy. Maglingkod ka, maghigda ka, bangon ka, sakit na. Uric na taas. Kani. Ma'am, imong tuhod, binti, tiil, hawoy na kani mong kamot ko, anala mo aw. Ayaw ginig pasagday ma'am. Pila edad mo ron ma'am? 48. Ayaw pasagday kay pag abot nimo og 50 ko, hindi na nimo kalibok. Ligaw. Liver oil. Di ang exercise ma'am, okay na. Haplasan nimo tagalin katulog imong hikapon. Kay kani ako sa una ma'am, kini duha, 40 akong edad, gahi ni moto.
Nabi taon tayo mong no?
Oh, gahi ni siya. Giim na nako liver oil, kana akong sponsor sa liver oil. Ah, oh na oh, nawa. Kani ba kani? Taga humagkaon inom kag duha ka buok. Dako kay tabang. Unya ang sulod na ingon ani, pero tuna siya dili tong shark kay na may shark pod. Wato kag Mercury na may squalene, Kirkland na raw. Na unom.
Oo, nana. Inom ka buo.
Unom siya sa kadlaw, dos buntag, dos otro, dos gabi. Pero kung busy ka, imo nang ditsohon. Ang nakanindot ani ma'am, kay dili maintenance. Kinira imong imnon sulod sa 16 kadlaw. Di na ka mo palit. Ayaw nagkaon na ng mga parat. Kay mo man nakaangin. Ayaw nagkaon na inom man ning oh.
Kung nagmangita mi ani, haplas mo, asa man mi mangita ni kutro nimo?
Oh. Ya, sa YouTube pa itong papel akong gihatag mo kuan mo tan-aw mo asa ni nag-live. Lem pa deliver ba to lembe? Oh, ano ba oh? Ah, grabe ani imong kaday kung makasulod na diri ma'am, di ra ni kani pa.
Ano eh?
Kung nga imong buhaton na na, tagay pagtagad. Liver oil. Nya ang nakalami ana ma'am kay di maintenance kay uban ato kay herbal no. Kahurot pira na pud ka. Perte kadaghan imong imnon, kini wala ka na ra.
Pila kini?
Tag 10 pesos na pud na siya, nya 100 ka buok.
Pila man ni
1,000 pesos. Pero kung naa kay kanang magamit nga naay senior ba, ato ni siyang ilibre.
1,000?
Basta naay senior. Oh. Pero di ka lugi.
Abi dai malibre ko ana dai.
Pero di ka magmahay ma'am, ang kwarta, balik-balik ra. Ang gibati nato, maglala, hurot ko nimo kwarta. Unya, taga human nimo ligo, sa gabi, maligo ka dito, kaya lami atong tulog, no? Imo jud ni siyang hikapon, ma'am, bira-bira na.
Birahon.
Kaya kung imo na siyang ano, kay sakit, imong ampingan ba, ayaw, di lihokon, malamanan. Ikaduha, maprosen sa bugnaw, kay basi ba di ka mag-aircon rong basta gabi eh, bugnaw kayo. Malamanan, malamanan, gahi na kay imong kamot. Diya na ka makaingon nga, na, patay tani. Muna, operahan na po siya. Ah, sige na lang ka opera. Unya, ang haplas, ang paggamit, gikan diri sa kamot, diretso sa, ana ba, kamot no, ana, imo ni bason, diretso sa taas, ayaw biraha. Unang hawoy mo tiil, tiil ni, diretso sa paa. Isulod nimo, kay naaman dito atong excess, makagawas ang ihi, makuha nito sa mga dumi-dumi. Pero kanaon nimo, mapundo diri. Ana.
Ako ano? Paano Oh.
Ah, analyze ag maayo, asay tinuod, asay malapit. Tiil mo niya paa. Oh, di itulak nimo pasulod. Pag ihi nimo yelo kayo. Ug anaon nimo, nigihi nimo wala. Kaya man dito sa sulod, tiil napundok. Kuan mo to, ma'am, traditional hilot katong anaon ka ana. Traditional. Sa una wala say pake. Wa man ta nag-study.
Wala study na.
Luwaan nimong ulo. Kahuman nasa power. Ngana man karon kay theory naman, makabantay yun ka lami. Kay naa na yun siya, ma'am ba?
Ay, ko kita ng daw.
Ya, gout ang tawag na, ma'am. Symptoms pa niya ha. Kani oh, kani, kani.
Kana man ko bitaw ang kanin.
Kani oh, kana sugod daw.
Kana oh.
Ya, 48 na gud siya. Pero dili man ni sa history, nakuha ra man nimo ni sa imong kanang kaon ba.
Gawin
Kay ang history 15 years old, 20 na na. Pag abot na na og 30, dialysis na na sila. Daghan kay kung nagyan na noy, kung ako may edad na niya, luoy na kayo. Kay kaning diri ba kani kani. Mo ana. Mo murag magkamatis ba? Kaning diri mo ana.
Oh, magulot.
Ana lagi naay pulis nga akong kuan taga Monkayo. Ah, retired dayon ay 30 pa edad. Pulis. Di naman kasi batos, di naman kalakaw, mura na magtuyo. Pagbalik na ko, ah, wala. Ikaw asa na si sir? Siya to, anas lubnganan. Kumao, tama ra po to kay magagwanta ka kaluoy nimo eh. Ang uban gud magsinggit nga mamatay na lang unta kay sa gabi man gud, sir, maramdaman nimo nga ikaw ra natulog, ang imong bukog ug ikaw ra balo. Bukog magdako gyud kuno. Nya sakit man kay na. Ug adlaw di kay sa kabati. Kay daghan man banha man.
Banha man tao kanang ito.
O kung kanang ikaw ra isa, hilabi na daw kanang wa nay maningog, ah, ang iyang bukog maramdaman jud niya nga nagtubo. Ingon rin siya nga Ginoo ko ana. Nga di pa man panahon, di ko kakuhaon.
Hindi ako diri oh, naningog ang uban ako pod.
Ah, lami na kay gaan na kay na.
Diri oh, nang nagbutok ba?
Samot na, ma'am, og makuha na nimo na og kanang kuan tama nga pagkabakan hindi ka naligo, plus ka, ramdam jud nimo ang nindot. Oh, kana na lang.
Ay, bahala ko dito 100 ka
Sa tag 10, ma'am, hindi ka nakita sa herbal tag 10.
Sa pharmacy mo gyud presyo na.
16 sa pharmacy, basta liver.
200 diri kaya ako nang palito. 200.
Ha?
200.
350, 300, 350, 300. Discount sa senior na. Ang imo, ma'am, libre na ning isa.
Libre.
Oh, basta naa kay kanang senior ba nga ihatag sa kuha. Kuan ang pangalan ra gud nga mo na edad 60. Mali, di discount ka dire og 20%, 100 na. O ana ba? Ang di discount, di mahok siya og ang 1,000 nimo, libre na na. Mo na mo ang promo. Mangayo lang og senior. O ana na siya. Ano na lang, ma'am, kanang kuha kay inom pud to.
O kung paliton ko niya, malibre ni.
Mo malibre na, ma'am.
Imuha na ning apla.
Oo. Pwede ra po. Pero pwede po mo palit uy, mo ha. Kay kana imong dire, sir.
Dili man kay dito yung kapalit na siya habang libre nito.
Oh, pero nahapon ka ani ba?
Ah, di ko alam way kwarta.
Mahal mahal lang libre.
Dili na mahal, ma'am, mahal ikaw. Kay anytime, ma'am, nga di na ka, nga di ka moangay, nga na kay kwarta, hurot ko na imong kwarta.
Mahal.
Oh. Mo ingon man ka nga, hindi ko ganahan ka, pakuha jud ako ni. Eh, ato hospital. Gamay ato kami, okay ra. Pero kung kana ron, ma'am, testing mo 16 days, hala, nindot na di ay. Oh. Di na ka mo dayon nga bawas na ka pagkauman na nimo 16 days, ma'am. Ayaw nagkaon atong mga taas sa uric. Mao man na siya. Ayaw na inom ng soft drinks. Kaon ko hospital ba na?
Raw, raw.
Oh, mo gani nga na man na di makapugnan ana. Pero grabe na og kanang kuan resulta. Makahatag na og kuan sa imong kuan. Oh, kana na lang kay imong ihatag sila sa iko. Sa mayo.
No, naman ko kuan. Ano ko na lang kwarta ha. Ano ko na kwarta na.
I-discount na lang ako niyo.
Dili
1 3, 1 ra.
abot ang 100 200 lang.
Lagi ipunta ko sa iya ba? Para malibre.
Hindi na naman kwarta, di naman ko. Abot ang kwarta kay magbayad pa mi dire sa among pakyaw sa 600 multicab.
Kamu saan kayo?
Sila, meron pa rin sila kuan. 200 kana lang 200 lang.
1.
Buot naman akong kwarta kay magbayad pa mi sa multicab.
Ah, imo 800 ra.
Bayad naman mi sa among diri renta o sakyanan. Libre?
Ang sabi mayo. Pan, i-Gcash na lang ang kulang.
Ha?
I-Gcash lang ang kulang. Kailangan ko kayo. Oh, kana ang
Kwarta na. 100? 200 na lang kulang. Ah. Oh, di kami. 200 na 100. Kulang gyapon.
100.
Pilay kulang tagaan na yung 200 ni.
Uri. Wala lang ka na kuan.
Aron maato na isa ka ampla.
Oh, para man yun.
Oh.
Asa man?
Ah, dala ko 500 lang.
Ang dahil kuan eh, 300. Ano 300? 200 akong kuan.
Dili, libre na ni ma'am, iyang ihatag sa imong.
Lagi pero to, 300, 200 ako kuan.
Oh, bahala ka mo na lang magsabot.
Unsa man?
Sa 1,000 tagaan ka ni Amor 200.
Oh,
Oh, 800 na lang may hatag. Kung may 500, hatag ko 200. Ah, 200, 300. Oh. 800 na may bayad sa kuan niya ha. Ano ka? 200 ni? 200?
Tanan, tanan. Tanan, hari, kulang naman akong kwarta. Asa? 100 na na? Hindi kabot akong kwarta.
Kulang ba lang siya, ma'am? Kulang ba?
Magbayad pa ko ng kuan. Multicab.
Wala mo lang ni kulang ulit, 300.
Multicab ron. Wala naman yung kwarta. Ang bayad mo na mo sa multicab ron. Nga gipakyaw. Wala ko kadala extra.
O di, kuha na lang gani. Ah, kuha na lang. Gcash na lang 300.
Gcash. Sige. Asa naman imong Gcash eh? Number. Ay, pakapos ko na mo. Mo ko ni.
Bahala lang ko. Basta kay i-Gcash mo.
Bahala na. May number nimo kuya.
Alin na.
Kuya, ikaw yung Gcash number. 300 na lang akong kulang. Ha? Kuha yung Gcash number. Para ma-Gcash tayo ni Gabot. Ano kaya haplas?
Ano to siya?
Kuya. Asa man ka?
Signal siguro to.
Ah, wifi ha oh.
Kuha siya ko number.
Kuha lang tayong number.
Naka-ballpen ka, ma'am? Pero dili mawawala ba?
Wa kay na ballpen kuya.
Sa vlogger kompleto.
Number na lang. Number na lang. Ah, dili. Dito mo.
Ang dala isulat. Number nimo sa Gcash o pangalan. Ano ni kuya, pangalan mo?
Regular.
Murag badlaw.
Oh,
Bahaw mo ayun ito.
Pag-uli na mo kuya.
Oh.
Dito lang ko Gcash. Na, napila mo na tawag ka. Seven. Seven ba? Seven.
300 kaya kulang.
So, okay na ta.
Tago lang ang papel kay
Oh, kani oh. Gcash ni. Kani, kailangan ako ni balag mahal.
Ibilin na na imong bangko.
Ha?
Sa imong bangko, ibilin na.
Hindi po ni magamit nimo kay way sandiganan. Ang bagay nimo na sindar ba, sandig-sandig. O nya ako kay palingkuran naman ni sa hiluton ba. Okay, thank you, mama.
Thank you.